So, paano nga ba tayo mamumuhay na may katapangan bilang alagad o tagasunod ng Panginoong Hesus? May tatlong point tayo. Una, stand with integrity. Pangalawa, follow God's vision, not man's wisdom. At pangatlo, choose sacrifice over anger. So number one, stand with integrity. Kung gusto mo mamuhay na may katapangan para sa Panginoong Hesus, ay papanatilihin mo ang iyong integridad. Ang salitang integrity ay galing sa salitang integer, na ang ibig sabihin ay buo. Ang isang taong may integrity ay buo o whole. Ang ibig sabihin ay nananatili siya na parehas pa din sa kung sino siya at sinasabi niya at ginagawa niya at ugali niya sa kahit anong sitwasyon at kahit nasan man siya. Ang ibig sabihin, consistent siya. Ang ibig sabihin, wala siyang double life na iba ang sinasabi niya kaysa sa ginagawa niya. Makikita mo na consistent ang kanyang values at principle sa public at private na buhay. Sa Old Testament naman, pag sinabi na integrity, ang ibig sabihin ay walang kapintasan, kumpleto at buo din. Sa New Testament, ang ibig sabihin ng integrity ay pagiging honest at masigasig na gumawa na mabubuti. Kaya kung gusto mo magkaroon ng integrity, ay kailangan mo maintindihan na kailangan mo maging seryoso at intentional na alamin ang kalooban ng Diyos upang ito ang iyong magawa sa buhay. Sa pamamagitan ng pagbabasa at pag-aaral mo ng salita ng Diyos, ay malalaman mo ang kanyang plano at kalooban sa kung paano ka mamumuhay bilang kanyang alagad. Ang ibig sabihin, magle-level up ka na at buong sigasig na ipapamuhay ang salita ng Diyos. Ang sabi sa Santiago one twenty-two, mamuhay kayo ayon sa salita ng Diyos. Kung ito'y pinapakinggan lamang ninyo, ngunit hindi isinasagawa, dinadaya ninyo ang inyong sarili. Kaibigan, ito ang katotohanan. Ang discipleship ay dalawang bagay. Una, sinisikap mo basahin, aralin, unawain ang salita ng Diyos. Pero hindi ito magtatapos doon sa pag-aaral at pag-unawa, kundi pangalawa, sisikapin mo din na ipamuhay ito sa buhay mo. Ito yung discipleship. Ang ibig sabihin ay hindi ka titigil sa pag-aaral lang, kung hindi, hindi ka papayag na masayang lang ang salita ng Diyos na natanggap mo. Magpaplano ka at isa sa buhay mo ang pagsunod at paggawa ng tama. Ganito ang buhay ni Joseph. Sabi sa Matthew one eighteen to nineteen, ito ang naganap nang ipanganak si Hesu Kristo, si Maria na kanyang ina, at si Jose ay nakatakda ng magpakasal. Ngunit bago sila makasal, nagdadalang tao na si Maria sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Subalit dahil isang matuwid na tao si Jose na kanyang mapapangasawa at ayaw nitong malagay sa kahihiyan si Maria, Binalak niyang hiwalayan si Maria ng palihim. Kaibigan, nakita mo ba yung salitang matuwid na tao si Jose? Ito ay pagpapakita sa atin kung sino si Joseph pagdating sa kanyang pagkatao at pamumuhay. Ang ibig sabihin ay gumagawa na siya ng matuwid at tama. Hindi lang siya ibinilang na matuwid ng Diyos dahil sa kanyang pananampalataya, kundi sa praktikal na paraan ay talagang ginagawa na niya ang tama. Na-realize ko ang tapang ay nanggagaling sa passion ng isang taong gustong gumawa ng tama sa paningin ng Diyos. Sila ang mga taong may integrity na nagbubunga ng katapangan. Sila ang mga taong handang mamatay para lang masunod ang Diyos na gawin ang tama. Ang katapangan ay hindi pinipilit sa isang tao, kundi nagmumula ito sa puso na nagmamahal sa Diyos. At dahil mahal niya ang Diyos, ay pinapanatili niya ang kanyang integrity kahit mahirap ang sitwasyon. Gagawin niya ang tama kaya merong nakakakita o wala. At kapag ang naging guiding principle sa buhay ay ang paggawa ng mabuti at tama, yung tipong sa lahat ng magiging desisyon mo ay babalik ka sa tanong na ito bang gagawin ko o plano ko ay tama sa paningin ng Diyos? Kasi kung hindi ay hindi ko ito gagawin. Kahit sino pa ang magpwersa sa akin at kahit ano pa ang mangyari ay susundin ko ang Diyos. Kaibigan, kapag ginagawa mo ito ay makikita mo kung paano ka sasaluhin ng Diyos sa desisyon mo na piliing gawin ang tama. At pag naranasan mo ang pagkilos ng Diyos, ay ano mangyayari? Lalakas ang iyong loob na lalo pang sumunod sa Diyos, ikaw ay mas tatapang. Kaibigan, tandaan mo ito. Hindi ka instantly magiging matapang, kundi ito ay huhulmahin ng Diyos sa iyo habang pinapanatili mo ang iyong integrity. Gagawin mo ang tama palagi. Pero sa kabaliktaran, kung ikaw ay nagko-compromise, pinapangatwiranan mo ang alam mo naman na mali, pinipilit mo ito sa Diyos, ay hindi ka niya matutulungan. Oo, maiintindihan niya na hindi madali ang pinagdadaanan mo, pero gusto niya maranasan mo na totoo siya at buhay. Na kung magtitiwala ka lang sa Kanya na gawin ng tama, nako, makikita mo na hindi mo pagsisisihan ang desisyon na ito. Kasi dahil sa nagdesisyon ka na na sumunod sa Diyos at sinasabuhay mo na ito, alam mo anong ginagawa mo? Hinahanda mo na ang sarili mo sa mas mahirap na challenges. Ready ka na sa mga mas malalaking responsibilities na ibibigay ng Diyos. Si Joseph, mahirap ang kanyang kalagayan. Sila ni Maria ay nasa betrothal period. Mas seryoso ito kaysa sa simpleng engagement. Bakit? Kasi ang turing sa kanila ay mag-asawa na, except hindi pa sila pwedeng magsiping hanggang hindi pa nagaganap ang formal wedding.
At kung sakaling nagbago ang isip ng isa at makikipaghiwalay, ay kailangan niya munang mag-file ng divorce para maging legal ang kanilang paghihiwalay. At marahil sobrang nasaktan si Joseph sa nangyari. Yung babaeng pinakamamahal niya, itinalaga na niya ang kanyang buhay para sa kanya. Magpapakasal na lang sila. Hindi siya nakipagrelasyon sa iba. Pinanatili niya ang kanyang purity at katapatan. Kaya lang, ito ang balita, buntis si Maria. At kahit ganito ang sitwasyon, hindi siya nagwala at gumawa ng iskandalo, kundi ayaw niyang mapahiya si Maria. Kaya nagpasya siya na i-divorce na lang siya ng palihim. Ito yung initial reaction niya kasi hindi pa niya alam na ang pinagbubuntis ni Maria ay galing sa banal na spirito. Kaibigan, importante sa Diyos ang ating integrity. Sabi nga ni Pablo sa Corinthians eleven one, tularan ninyo ako gaya ng pagtulad ko kay Kristo. Wow, ang sabi ni Pablo ay tularan siya. Na-realize ko na may karapatan si Pablo na sabihin ito sa kanyang mga ginagawang alagad. Bakit? Kasi siya man ay tinutularan ang Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin ay may integrity siya. Kung anong sinasabi niya ay ginagawa niya. Kung ano siya sa public ay ganun din siya sa private. Kaibigan, anong isang bagay na hindi mo maituro na huwag gawin ng iyong asawa at mga anak kasi ikaw mismo ay ginagawa mo din kahit alam mong mali? Kaibigan, mawawalan ka ng authority at credibility kung wala kang integrity. Alalahanin mo na ikaw ay anak ng Diyos at tinawag ka niya para maging representative niya dito sa lupa. Kung nanampalataya ka sa Panginoong Hesus, ay tignan mo kung ano ang tingin ng Diyos sa iyo. First Peter two nine. Ngunit kayo ay isang lahing pinili, grupo ng maharlikang pari, isang bansang nakalaan sa Diyos, bayang pag-aari ng Diyos, upang magpahayag ng mga kahanga-hangang ginawa niya. Siya ang tumawag sa inyo mula sa kadiliman patungo sa kanyang kahanga-hangang kaliwanagan. Now, maaaring hindi tayo ang Israel na lahing pinili, pero tayo ay spiritual na lahing pinili kung nanampalataya ka na sa Panginoong Hesus. Ikaw ay may espesyal na katungkulan. Ikaw ay maharlikang pari. Hindi ka ordinaryong tao sa paningin ng Diyos, kundi ikaw ay kanyang pari. Ikaw ay pag-aari niya at nakalaan para sa kanyang layunin. Sobrang blessing nito na tayong nasa kadiliman dati ay nilipat na sa kaliwanagan, sa kanyang kaharian. At ang bonus ay binigyan ka pa ng tungkulin. Ano yon? Ayon sa talata ay nilaan tayo ng Diyos para magpahayag ng mga kahanga-hangang ginawa niya. Ang ibig sabihin ay ang paraan na dinisenyo ng Diyos para makakilala sa Diyos ang ibang tao ay sa pamamagitan natin na maharlikang pari. At dahil ikaw at ako ang magpapahayag ng kahanga-hangang ginawa ng Diyos sa iyong buhay at sa aking buhay, ay marapat lang na ikaw ay merong integrity. Marapat lang na pinipili mo gawin ang tama. Bakit? Kasi sa paggawa mo lang ng tama, doon mo lang mararanasan ang kahanga-hangang pagkilos ng Diyos sa iyong buhay. Sa kabaligtaran, kung hindi ka sumusunod, ay hindi ka makakaranas ng pagkilos ng Diyos sa buhay mo at mabibigo ka gampanan ang pagiging pari mo sa ibang tao. Mabibigo ka gampanan ang pagpapahayag ng kahanga-hangang ginawa ng Diyos sa iyong buhay. Bakit? Kasi wala kang ipapatotoo sa kanila kung hindi ka naman sumusunod sa Diyos. Kaya kung ikaw ay may integrity, ikaw ay malayang makakapagturo, meron kang authority. Kaibigan, nasubukan mo na ba turuan ng isang taong hindi naman napapagkatiwalaan? Malamang hindi mo siya pinapansin. Tama ba? Para sa'yo, basura ang lahat ng sinasabi niya. Bakit? Kasi salungat ang ginagawa niya sa sinasabi niya, hindi nagmamatch. Hindi mahalaga kung magaling siyang magsalita at mataas ang pinag-aralan niya. O kahit pa mataas ang posisyon niya sa gobyerno. Pero kung hindi siya napagkakatiwalaan, iba ang sinasabi niya sa ginagawa niya, ay hindi ka makikinig sa kanya. Baka sabihin mo pa sa kanya, ayusin mo muna ang buhay mo bago ka mag-preach sa akin. Kaibigan, kung gusto mo baguhin ang mundo para sa Diyos, ay kailangan mo ng integrity. Maaaring hindi ka maging mayaman dahil sa integrity at honesty mo. Pero pinoposisyon mo naman ang iyong sarili sa lugar na pwede kang pagpalain ng Diyos at makakapagpala ka din ng ibang tao. Kaibigan, tandaan mo ito. Kung meron kang integrity, ikaw ay may security. Sabi sa Kawikaan ten nine, ang namumuhay ng tapat ay pinaghaharian ng kapayapaan, ngunit ang may likong landas ay malalantad balang araw. Kaibigan, meron ka bang peace sa iyong buhay? Ano ang pinag-aalala mo? Maaring nag-aalala ka sa mga problema, pero itong kailangan mo maintindihan. Kung meron ka mang dapat maging concern, ay hindi ang iyong problema, kundi ang iyong lakad. Ikaw ba ay tapat at may integrity? Kasi kung meron, magkakaroon ka ng kapayapaan. Kasi ang Diyos ang aayos ng iyong pangangailangan. Huwag mo ubusin ang oras mo sa pag-aalala sa iyong problema, kundi sikapin mo ng todo na makalakad ka sa katuwiran at bahala ang Diyos sa pangangailangan mo. Sabi sa Mateo six thirty-three, ngunit higit sa lahat ay pagsikapan ninyo na kayo'y pagharian ng Diyos at mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng inyong pangangailangan. Sabi sa talata, ay higit sa lahat. Ang ibig sabihin, ito ang unahin mo dahil ito ang pinaka-importante, higit sa lahat. Ano daw yung importante na mauna? Mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban. Maraming tao nagrereklamo sa kanilang buhay dahil puro problema daw ito at sinisisi ang Diyos sa kanilang kalagayan. Kaya lang, patuloy naman silang hindi lumalapit sa Diyos at hindi inuuna na sundin ang kalooban ng Diyos. Pero sa kabaliktaran, kung sinisikap mo mamuhay ng ayon sa kanyang kalooban, sinisikap mo siyang kilalanin at sundin, ay anong pangako ng Diyos? Ibibigay niya sa inyo ang lahat ng inyong pangailangan. Okay, paano ba ginagawa ang pagsunod sa kalooban ng Diyos? Kaibigan, kailangan mo ipakita ang iyong integrity sa iyong mga anak. Meron ka ba mga pangako sa kanila na hindi mo tinutupad? Meron ka bang tinuturo sa kanila na hindi mo ginagawa? Sa trabaho, kailangan mo ng integrity. Kahit wala nakakakita, ay ginagawa mo ba ng tama ang iyong trabaho? Sumusunod ka ba sa policy? Honest ka ba sa iyong reports? Sa iyong pamilya? Kailangan mo ng integrity. Iba ba ang nakikita nila sa iyo kapag Linggo kaysa Monday hanggang Sabado? Nakikita ka ba nila na palagi may excuses para hindi gawin ang tama? Nakikita ba nila na isa kang mabuting katiwala ng Diyos sa iyong pananalapi at paggastos? Kaibigan, sino ang mga kaibigan mo? Saan ka nagbababad sa gabi? Kaibigan, kailangan mo din ng integrity sa iyong society. Binoboto mo ba ang tamang tao o binoboto mo lang ang kandidato dahil meron siyang mga regalo? Naalala ko na merong isang ahente na nag-aantay sa isang purchasing agent. Habang nakaupo siya at nag-aantay, ay nakita niya sa ibabaw ng table ng purchasing agent ang bid document ng kanyang kalaban. Kaya lang yung presyo, hindi niya makita kasi natatakpan ng isang lata ng Coke. Sabi niya, wala naman siguro masama kung titignan niya lang, sisilip lang siya, sandali lang. Wala pa naman ang purchaser at wala naman makakaalam. Kaya lang alam mo, pag angat niya ng lata ng Coke, butas pala yun sa ilalim. Nagbagsakan yung mga maliliit na pellets. Ito pala ay set up lang para itest ang kanyang integrity. Alam mo, hiyang-hiya yung ahente. Hindi niya nakuha ang negosyo, syempre. Kaya nga, kaibigan, stand with integrity. May nagsabi, integrity without knowledge is weak and useless, and knowledge without integrity is dangerous and dreadful.